So, anong laman ng sulat mo sa akin?
Na nakita ko na yung kababata ko. Ikaw?
Na finally, finally nagkabati na kami ni Lolo. <laughs>
Nabigla yata tayo. Nakalimutan natin na magkaaway nga pala yung mga pamilya natin. Pasensya ka na ha. Baka mapagalitan ka pa kapag nalaman nila nakasama mo ako.
Wala naman sigurong nakakita sa atin. Sige, Isagani, mauna na ako. Salamat sa sulat.
Salamat din. Ibig sabihin pala eh, di pa rin tayo pwede makitang magkasama.
Oo. Sorry, Isagani. Ayoko lang na magalit ulit sa akin si Lolo. Sige, Isagani. Mauna na.
Lynette! Sandali.
Ang tangi kong mahal, ang lagi kong dasal na sana ay matagpuan.
Gusto ko lang malaman mo na kapag kailangan mo ng masasandalan, nandito lang ako para sa'yo. Kailangan nga lang natin pag-isipan kung paano tayo mag-uusap o magkikita. Pero, kaibigan mo ako. Maaasahan mo ako.
Salamat, Isagani. Ako din. Pag may kailangan ka, nandito lang ako, ha? As Lynette. As Manila girl. As your friend.
Salamat din.
Ikaw ang tangi kong mahal, ang lagi kong dasal na sana ay
Bye, Isagani.
Bye.
matagpuan. Ikaw hanggang